Kami po bilang mga Duterte Rider supporters ay meron po kami kinompose na kanta. Alay po namin sa Tatay Digong. Nais ko pong pasalamatan ang composer po ng kanta na isang bandalista din, si Kat Ruby. No? At yung kinompose po na kanta ay hindi pa po namin nirelease yun sa iba-ibang platform. It was never yet released unto this day. Kaya ang kanta po ito ay patungkol po ito sa pag-welcome ng ating mahal na Tatay Digong. Dahil naniniwala po ang bawat isa sa amin at sana kayo din po ay buo ang ating pananampalataya at pananalig na si Tatay Digong sooner, very soon, ay uuwi siya at uuwi siya at makakasama natin siya dito sa ating sariling bayan. Kaya po, kung ipahintulutan niyo po, nais ko po panoorin niyo muna saglit ang aming pong ginawang video at kanta para kay Tatay Digong.
Sa pagod ng daan, malamig man o init, para sa bayan puso'y nakamit. Tatay Digong, sa'yo'y aalay, pagbalik mo'y aming tagumpay. Sa ilalim ng araw, sa ulan ng impit, biyahe ng gulong, sabay sa hangin, handog ng masa, pag-ibig buo. Nais ka namin makita rito. Maligayang pagbalik, tatay namin.
Taas ang kamay!
Puso, tibay at dangal, nagtipon ang Bayan, sabay panalangin sa lupang sinilangan, muli kang sasalubungin. Nang ika'y malayo, kami nagkaisa. Sigaw ng katarungan, dala ng masa. Walang iwanan sa hirap at ginhawa. DRS tatayo para sa'yo, Ama. Tulay at ospital, daan mong iniwan. Pamana ng tapang sa sambayanan. Sa bawat tahanan, alaala mo. Sa puso ng tao, laging totoo. Dasal ng bayan, hangad ng lahat. Pag-asa'y muling bumangon sa lakas. Kahit pagod, kahit sugatan, basta't kasama ka, kami matatag. Maligayang pagbalik,
Yes!
Ayan, kumanta po ang lahat, no?
naming mahal. Tanglaw ka ng puso, tibay at dangal, nagtipon ang bayan, sabay panalangin sa lupang sinilangan, muli kang sasalubungin.
Kaya Ricky, kantahin mo yan. Kaya mo yan.
Maligayang pagbalik, tatay naming mahal.
Taas po natin ang ating mga kamay. At iwagayway. Ano po? Thank you po, Sir Tony.
Tanglaw ka ng puso, tibay at dangal, nagtipon ang bayan, sabay panalangin sa lupang sinilangan, muli kang sasalubungin.
Naniniwala po ako sa ating mga panalangin, nagkakaloob ito.
Maligayang pagbalik, Tatay Digong.
Yes, thank you. Napakagaling mga sir.
Mabuhay si Tatay Digong!
Yeah!
Mabuhay ang PDP! Mabuhay! Mabuhay ang DRS! Ayan po mga kababayan, kami po ay simpleng mamamayan lamang. Kami po ay mahirap lamang. Pero puso at dangal at pag-ibig sa ating mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay walang kahit sino man ang makakatanggal sa aming mga puso. Hindi lang ito nakasulat sa aming mga braso ang pangalang Duterte, kung hindi tatak sa loob ng aming mga puso. Hindi po kami bayad. Kami po ay kanya-kanyang humuhugot sa aming mga sahod. Ang iba sa amin ay nawala na po ng trabaho dahil sa pagsuporta sa aming Tatay Digong. Pero wala kaming pakialam! Dahil ang pakialam namin ang bayang ito na kung saan dapat ang lahat ng mamamayang Pilipino ang makikinabang. And bago po ako magtapos, allow me to read my short letter to PDP Laban officers and members sa Muntinlupa and National, mga countrymen, fellow DRS members. Today we look back and honor the legacy of our beloved former President Rodrigo Roa Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines. President Duterte was not only a strong leader, but also a father of the nation who dedicated his heart and soul in service for the welfare of every Filipino. Tayong lahat po yun. Ano po ba yung balikan natin ang kanyang mga legasiya? Kung tutusin po natin, hindi po natin maubos ang isang araw o isang buwan ang lahat ng mga mabuting nagagawa ni Duterte.